Ah.
Loob shirt ang ako.
Hindi, aray, tumunog. Okay, game!
Dali na, harap dali na. Dali na, harap doon. O, takbo na.
Lo, lo, lo.
Oh. Oh. Ano, bumalik. Hey!
Ala, anong samantala?
Yeah.
Baka ikay mga samantala, doon ka na uli. Ayan ang sabi mo.
<laughs>
Takbo, takbo.
Vincent! La. Ah. Mhm.
Hoy, hoy, sino ay?
Eh, nandyan na kalaro.
Sino ka, oy?
Ah, sinabi mo, sinabi mo.
Tinatawag si... Kulin!
Ah.
Neng!
Hoy, malayo ka na.
Ah, ah, ah. Ah.
Ay, nako po.
Pinatay, pinatay.
Aba, aba, aba.
Ay, ka na. Naku, eh, kasi sinabi samantala, ko ngayon nagpunta doon. Nako, patay ka na naman bata ka. Hello? Pinatay. Hello? Wala. Wala naka-andi ano yun. Abay, Vincent, baka naman kayo mapa. Kalikot naman eh.
Huwag diyan, huwag diyan.
Mga lagi sumunod si Marie, sumunod kay Colin, ano, kanina. Sabi namin, baka mata, ma, ma, madapa si
Mada pa.
Oo, dandahan.
Colin. Eh, pina, ang pinangyarihan ang nadapa <laughs> si Sigaw.
Picture.
Doon ka, sumama ka kay Colin habang naglalaro. Huwag masyadong malapit para hindi mano.
Limada pa kayong lahat.
Uh, op, op. Hindi ka. Madadapa ka nang wala.
Vincent, hindi na, hindi na ano, hindi na, hindi na.
Baby, wag!
Ah! Tinulak ni Maye! Sinabi ko sa iya.
Paano ka ba?
Ano sabi ko?
At ang lalamasin ng pantalon.
Ay, umihi ka, ano? Umihi ka.
Oo, doon sa pagkakaupo niya.
Tayo, tayo. Ay, may ahas niya. Oo, may ahas. Basa ka nga, ayaw mo ka ng basa. Basa. Shoot!
Anong ano ka? Basa! Ah?
Basang basa.
Ano ka shoot?
Tula ang Tuloy.
Ah, hindi ka boy. Ay, ano ka? Basa!
Basang basa.
Ay, look at it! Ano ikaw? Basa!
Basa, basa.
Basa ikaw, basa.
Ah, basang basa. Basang basa.
Basa ikaw.
Pag meron kang nakakuha din, hindi na imik ng gayon. Ayaw niya nang may nakaps gayon.
Basa.
Basang basa ka ga. Hubo, hubo, basa. Hindi sabi ko sa iyo, magsasabi pag iihi. Basa. Ha?
Basa.
Basa.
Basa. Iihi.
Iihi, basang basa.
Jopay, kuway kong panty ha.
Yun, patak na.
Iihi. Shit.